sa ayos na guys kayak papataka uh, anda mo kanta arestas massage terapi. Kita ito gusto mo karoon Gawas gika ni New Zealand ngunis yung abot mah guys gika po yun sa biyahe muna yung ato mahal na mah guys muna alkohol, uh, alcohol muna tayo haplas nga puliyahe bago yun service lang ang number zero nine zero Kining dapita din sa part sa itong lawas mga kagais uh, Muni pun kayo sa mga stress kapoy eh, sa ang trabaho Pintir po Unang malakit mong abaga Pako ka mo hawak Unang ipamasahe ginan ninyo Tuna po dahil may mga area sa SM City SM Seaside SM Lasyon Ayala Central Block Park Mall SM Hyper Marina Mall may Mips 1 okay, David, mga guys O tabunok uh, Kaya tabunok mga guys Ang Kaya mga guys Robinson 20 pagpunta sa itong masahi, mga kagayos ko, shout out at ha. Yan ni Alan, ang ay gulunya sa Purda, yung pamilya mag-lisa. Yung ni Putong Alvin, yung sabi, sirkit, yas, apay, kuka, rekos, ay usap ni Sir Kit, makalasko niya sa konsulasyon. Ako yung kukarikod sa iyong direct-request niya na kanta, pero ilang kayo makaliop na mga mayo po. O ka... Ako sa mga kauban sa Helping Hands ko, kaya yung pag-watching nyo niya. Onya, Arlene, Tampo, Mark, Malino, Blas, Rubin, Atta Kadut, Plasius, Alvin, Zagat i love you Bye.